Ngayong araw na to pala mga ka-idol, magandang araw sa ating lahat mga ka-idol. Bali, nandito pala ako sa may sigat to ulit at siyempre may dala akong kahoy ng malunggay mga ka-idol. Bali, 4 na piraso. Itatanim ko dito mga idol para pagka tumubo na naman yung mga talbos niya, di may gulayin sa idol mga ka-idol. Yan, tanim muna ako mga idol at si gudak labi kape iubo na para pigitan no ko na lang mga idol. Patulisin ko muna mga idol para diretso. Tusok-tusok na lang mga idol. Itakka-takka lang mga idol. Hindi na ihukay. Ganyan na lang. Malambot naman kasi yung lupa, palaging umuulan mga idol. Kahit iganyan mo na lang. Okay, di ba? Okay. Okay na yan mga idol. Pero ito naman medyo kwan siya, medyo bata-bata. Ihukay ko mga idol.
So, okay na mga idol, simple lang yung pagtatanim ng malunggay. Kain mo lang ng konti tapos si bano-bano mo na itusok mga idol sa lupa. Pero mabubuhay yan mga idol kasi palaging naulan. Okay mga idol.